So yun mga master, wash up, watch up. Nandito tayo ngayon sa SM Fairview. Yan, pauwi na tayo ng bahay. So, yun na nga mga master. Ngayon ay December 31. So, huling araw ng 2023, no? So, trabaho pa rin tayo. So, galing tayo sa trabaho. Pauwi na tayo ng bahay, yes. So, Happy New Year, Happy New Year sa lahat mga master. Okay, Babs, pasok. Nandito tayo sa Terraces. Medyo traffic na konti doon. <laughs> Konti lang. Pauwi na tayo mga master. Galing tayo sa trabaho. So trabaho pa rin tayo, no? Huling araw ng 2023. Yun, kayod pa rin tayo. So gusto nating sulitin yung 2023, no? Gusto nating punuin yung pahina ng 2023. <laughs> Yan, so panibagong pahina na naman tayo, panibagong taon, sis 2024 na. Ayan, so sana maiba na. Maiba naman yung kwento natin ngayong taon na to. So, yun mga master. Yung mga napagdaanan natin, yung mga nangyari ngayong 2023, dapat natin pagpasalamat, no? So lahat yan, papasalamat natin sa taas. Naging maganda man yan o naging pangit man yung ating karanasan ngayong 2023 ay dapat pa rin nating ibig ko sabihin na lahat ng nangyari sa atin ngayong 2023, kasi karamihan kasi sa iba, yung mga pangit na nangyari sa buhay nila ngayong 2023 ay gusto nila itapon na, no? So hindi yun, mali yun. Lahat na nangyari sa atin ngayong 2023 ay dapat nating reviewin, no? So kaya dapat hindi natin tinatapon yung mga pangit na nangyari sa buhay natin kasi alam mo kung bakit. Yan yung gabay natin para pag-ibayuhin pa natin ng ating mga pagdadaanan ngayong susunod na taon, di ba? So, yung mga maling nagawa natin, dapat ay alalahanin pa rin natin para alam natin kung ano yung mga mali natin, di ba? So, yun yung kasi ano yan eh, pag tinapon mo yan o hindi mo na kinalimutan mo na yung mga mali mong nagawa, ay may posibilidad na magagawa mo uli yan. At maalala mo lang yan pag nagawa mo na uli yung pagkakamali na yon. Di ba? At doon mo masasabi na, uy, ba't ko ginawa uli ito? Mali nga pala ito, nagawa ko na dati. So dapat ay lagi mong Nasa isip yung mga mali mo para hindi mo na magawa uli. Yun, ganun yun, di ba? <laughs> Tama ba ako, mga master? So, yan, yun dapat. So, bagong taon, hindi naman bagong buhay yan kung tawagin, di ba? Ikaw pa rin yun, kaya lang, siyempre may mga ginawa kang mali na pwede mong baguhin ngayon, no? Pwede mong itama. So, mga master, malapit na ako dito sa Kiko. Oh, so, nagpapabili pa si Mrs. ng ano, ng cake. Kahit yung ano lang, yung mumurahin lang, at least may cake, no? <laughs> Yan, so Happy New Year sa lahat. At sa lahat ng mga sumusuporta sa akin, maraming maraming salamat sa inyo. Sana huwag kayong magsawa. Basta nandito na ako, nandito na tayo. Nasimulan na natin, tapusin na natin to. <laughs> So, yun lang mga master. Enjoy lang, enjoy lang sa buhay. Lagi lang masaya. So, di ko alam kung anong mga gusto ko pang gawin. Eh, marami akong gustong gawin pero di ko alam kung ano yung mga magagawa ko ngayong taon. So, abang-abang na lang kayo. Abangan nyo na lang si Angkas Hero. <laughs> At pakisuporta na lang, no? So, yun lang. Maraming maraming salamat. Bye-bye! Happy New Year!